Hi guys, magandang tanghali sa inyong lahat. Tanghali na naman. Kumusta naman kayo dyan? Mayroon man akong bagong isi-share sa inyo, yung mga bagong nabili kong koleksyon. Siya nga pala guys, bago tayo magsimula, huwag niyong kalimutan mag-subscribe para lagi tayong updated sa susunod kong video. Maraming maraming salamat. At ito guys, umpisa na natin. Ito guys, Washington, United States of America. 50 pesos. 1999 hanggang 2008. United States of America, in God we trust. Liberty. 1999 hanggang 2008. 50 pesos. Nakasulat Statehood Quarter Commemorative. Ito guys, gawa sa silver. Proof siya, proof. Gawa sa silver. Yung timbang nito guys, nasa 113.4 kilograms. 113.4 kilograms.
Ito guys, pure na silver, 999 fine silver. Alam niyo guys, binili ko ito ng halagang 10,000 pesos. Magkakaroon man lang ako ng ganito. Siya nga pala, salamat sa nagbenta sa akin. 10,000 pesos ang isa. 50 pesos. US Statehood Quarter Commemorative. Gawa sa silver. Pag ganitong klaseng presyo talagang may kataasan ng presyo talaga dahil nga sa props, tapos gawa siya sa silver. Saka mabigat, mahigit 100 grams, 113.4 grams. 10,000 pesos. Baka sakaling meron kayo, comment lang kayo at benta niyo sa akin. Baka pwede ko kayong puntahan kung malapit kayo dito sa aming lugar, Sual, Pangasinan. Ito guys, dalawang piraso. Parehas din silang 50 pesos. US Statehood Quarter Commemorative ang nakasulat sa likod niya, 50 pesos. Ang kagandahan nito guys, talagang hindi magaya ito, gawa ng lahat ng bibigatin na presidente nung panahon noon, nandito nakasulat lahat. Nandito na lahat yung mga bibigatin na tao sa mundo. US Statehood Quarter Commemorative, 50 pesos. 1999 hanggang 2008. Washington, in God we Trust, Liberty. Alam mo guys, dalawang piraso to nagkakahalaga ng 20,000 pesos. 20,000 pesos, dalawang piraso. Binili ko ng 20,000 pesos. 113.4 kilograms bawat isa. Okay, salamat sa inyong panonood. Sana hindi kayo magsasawa sa panonood ng video. Salamat, salamat.